Oh, mga loyalista, comment kayo dito ha. Ipapakita ko sa inyo. Ito yan oh.
Wow, mga kababayan, official na po nabubuksan ang Camalaniugan Bridge sa may Cagayan. Ngayon po, pang world class po yan, nagawa ni PBBM. Napakaganda, mga kababayan.
Nakikita nyo, inangkin lang ni Bongbong Marcos ang tulay na yan. Bakit nasasabi kong inangkin? Tignan nyo to.
Nandito po ako sa Cagayan ngayon para bisitahin ang Camalaniugan Bridge. Ito po ay isang project na nagsimula nung ako po ay secretary ng DPWH. Sa ngayon, 88% ang completion po ng bridge. At inaasahan
Di ba? Sa panahon ni Duterte na umpisahan niyang tulay na yan, napunduhan ni Duterte. Pagkababa ni Mark Villar na pagkasekretary ng DPWH kasi nanalo siyang senador, 88% na ang tapos sa tulay na yan. Kumbaga ang 12% tinapos sa panahon ni Bongbong Marcos. Yung 12% kailangan pa ng punduhan. Hindi, napunduhan na yan. Tinapos lang. I-contract ang tulay na yan, may nakalaan na na budget. Kumbaga pag pirma, may budget na yan ug ilang bilyon ang budget. Kumbaga napunduhan na yan sa panahon ni Duterte kaya wag nyo angkinin. Tapos 88% ang tapos. Oh. Kumbaga ang 12%, nagtrabaho lang si Bongbong Marcos ng 12%. Di ba? Na alangan na magpunduhan mo ulit. Oh. Ibang usapan na 'yon, baka kinurap mo yung pinundo mo ulit. Oh, kaya wag mo angkinin kasi kung pinunduhan mo yan, Bongbong Marcos, isisingilin ka ng taong bayan. Di ba? Napunduhan na ng Duterte tapos pinunduhan mo pa kasi nagpaipal ka. O, kumbaga kung pinunduhan mo yan, kinurap mo yung pinundo, di ba? Kaya wag mo angkinin. Ito Bongbong Marcos, ayan nakita nyo. Yan, ito ang totoo mong legacy. Tignan nyo.
The Office of the President to create a plan to catch up. So the detailed engineering design is scheduled to finish.
Oh, itong sa Guimaras, Negros Guimaras Bridge. Yan. Yan ang totoo talaga na project ni Bongbong Marcos. Kaso, <laughs> ang target nila noong 2024, pinirmahan ni Bongbong Marcos, may budget na yan kasi umpisahan daw sa 2025. Hapit malapit na matapos ang 2025, hindi pa naumpisahan ang tulay na yan sa Guimaras. Hindi pa naumpisahan na. Malapit ng 26. Ang target nila matatapos daw 2028. Kung hindi yan matatapos sa 2028, Bongbong Marcos, sisingilin kita. Kasi napunduhan na yan. Hmm? Saan ang pundo niyan? Sa tulay na yan. Yan ang legacy project mo na drawing lang. Wala pang nagawa. Kahit isang poste, kahit isang bakal, hindi pa. Yan ang ghost project. <laughs> Na Sisingilin mga kwan, mga DDS supporter, sisingilin natin yan ha. Tandaan nyo. Pag-abot ng 27, kung hindi pa yan naumpisahan kahit isang bakal, kahit isang poste, kung hindi yan na po naumpisahan, kasi may budget na yan, kung hindi naumpisahan, sisingilin natin yan. Kasi napunduhan na yan. Kaso kinurap siguro, kaya hindi naumpisahan, kaya gusto nilang mag-loan sa Korea para i-budget naman sa tulay, another budget na naman. Kasi double-double budget yan tirada nila eh. Kaso hindi sila pinahiram ng Korea, hindi magagawa ang tulay na yan kasi hindi sila pinahiram ng Korea. <laughs>
Ipinag-utos umano ni South Korean President Lee Jae-myung na huwag ituloy ang 700 billion won o pesos na loan para sa mga proyekto sa Pilipinas dahil daw sa korupsyon sa ating bansa.
Hindi kayo pinahiram ng Korea. Ha? Yan ang legacy ni Bongbong Marcos, tandaan ninyo. Yang Guimaras. Ha? Kayong taga Guimaras Bridge dyan, sisingilin nyo si Bongbong Marcos kung saan na yung tulay na yan kasi na may budget na yan. Ilan ang budget niyan? Mga 189 billion ang budget niyan na pinirmahan ni Bongbong Marcos.
Sa habang abot sa mahigit 32 kilometers, ang Panay Guimaras Negros Island Bridge ay isa sa 12 dambuhalang tulay na bahagi ng Mega Bridge Program ng kasalukuyang administrasyon na mag-uugnay sa mga lugar na pinaghihiwalay ng malawak na katubigan.
Tapos ngayon, may nagawa ba? May nakita ba kayo? Kahit isang bakal, wala, hindi nakabili. Ghost Project Tulay ng Guimaras.